Siyang tali. Yan lang yan sa gilid. So ayan na. So ngayon mga tol, ah, nandito ako sa uh, sa ilog. Papunta ko ng ilog kasi mga tol, ah, walang ulan dito sa amin. So ito, tuyong tuyo yung lupa rito. Pero sa kabilang lugar, doon sa taas, ah, malakas yung ulan. So ito yung baha, biglang lumalim yung baha. Ayun, oh. Ayan. Grabe na naman yung baha. Ayun, oh. Napakalakas kasi ng ulan sa taas, doon sa bundok. So bigla-bigla na lang umusod yung tubig. So ito mga tol. Ayan. Ayun, oh. Tingnan mo naman, oh. Oh. Maliwanag na yung yung mga yung langit. Ayan, oh. Ayan. So dito wala talagang ulan. So ayun, oh. Oh, napakalalim yung baha. Ganito mga tol yung baha dito sa amin. Sobrang lalim. Kapag yung ulan ay malakas, ganito yun. Ano? So pag mga ganito mga tol, ah, hindi ka na makakatawid rito. Ayun. So ito mga tol, ito yung tinatawiran namin yan dyan. Dyan namin nilalagay yan. So ito yan. Ano, hindi, na, hindi rin yan maanod kasi meron siyang tali. Yan lang yan sa gilid. So ayan na mga tol, madilim na. So ayan mga tol, let's go.